Yon mga kaibigan, magbibitaw na naman kami ngayon ng ano, alimango. Kasama ko sa likod si Muy Muy Pogi. At siyempre yung nasa unahan si Poging Buboy, yung may dala ng timba.
Ubas.
Timba na may lamang mga alimango. Dito sa pispan. Medyo mababa ang tubig ng pispan. Kasi hubas.
Naalo.
Hibas ngayon. Low tide sa English. Tama ba yun? Low tide.
Wala tayo.
<laughs> Ayan. Pero magbibitaw kami ngayon ng alimango. Tingin nga ibibitaw natin. Ayan o. Oh. Ayan. Mga alimango. Sabay na yung pangpakain. Ayan. Sinabay na namin yung pampakain. Ayan, ayan. Ayan yung pambitaw. Ayan. Sige, bitawan na yan.
Ito po, ito po.
Meron pa sa loob. Ayan o. Oh. Sabay na yung mga pampakain. Sige, bitawan na, bitawan na. Yun.
Nagkukuha siya.
Daldala namin yung mga pampakain. Ayan.
Ang liit. Alam mo yung mga buwa ka. Subang ini, subata. Sa ilaw ini. Ay, uh, ilaw tayo sa subang. Uli ka. Mga malambot. Malambot.
Ayos yan. Lalaki yan dyan. Ayan na.
Iwan ko, manlalawod na lang. Ay, mga larang mga lawod. Yung mga
Sige, bitaw, bitaw. Yan.
ah, pinukuan.
Marami na kami nabitaw dyan na limango.
Nagkadad.
Para pagka, ano, pag-harvest, kakapera tayo. Kung bibigyan tayo ni Poging Buboy, kasi sa kanya yan eh. <laughs> Yan. Pampakain sa alimango. Okay.
Babaw.
Yung mababaw lang tubig kasi ano ngayon, hibas. May panataob. Mamaya pag high tide, papasukin na ng tubig yan.
Sa Bicol Bay.
Dami na alimango dyan na pinagbibitaw namin. Extra income ba? Extra income. Siguro mga Marso. March, April. Yan, harvest na yan.
Ito ang karatula.
Yan.
Maabaw na alimango. Ha? Lagi mama, alimango.
Okay, so alright.
Wala mo eh. Ito.
Dako na. Kita na kung dako.
Ano yun?
Ayun mga kaibigan, oh, mga alimango.
Ito ba
Ayan, mga naka ano sila. Oh. Hindi, hindi lang makita kasi nakaano sa putik.
Ah, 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 sabay ba ba oh.
Puro alimango yan. Oh.
Ah, Dati pa.
Ayan.
Hello.
Mga binitaw namin dyan.
Dati pa yan. Oh, go, babala agarang mo. Oh.
Baba na kita daw.
Ito ay dati pa. Go. Go, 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 go.
Oo. Ayos, aday pa. Ayun na. Yun. Ayos yan. Mga April, May. April, March. Hanggang May.
Ayan o, may aso.
Harbisa na yan. So yun, nakapagpakain na tayo at saka nakabitaw na tayo ng mga alimango. Patsi na tayo, uwi na tayo.
Ito na ko, sa pinabakal mo.
Yan. Yun, bye-bye. Thank you for watching.